Sa mataong kalsada ng New York City, abala ang mga tao sa kani-kanilang gawain, hanggang biglang may bumagsak na babae mula sa langit. Bagamat mukhang isa na namang kakaibang insidente, hindi ito pangkaraniwan. Sa halip na linisin ang dugo at pira-pirasong utak sa kalsada, agad na isinara ng mga opisyal ng kalusugan ang lugar. Hindi ito aksidente, ito ay sanhi ng isang sakit, ang sakit na ito ay tinatawag na Medusa virus. Naguluhan ang mga doktor sa buong mundo. Walang makahanap ng dahilan o lunas para sa sakit. Ipinapaliwanag ng isang tagapagbalita na ang virus ay may dalawang yugto. Una, may incubation period na tumatagal ng 30 hanggang 60 araw. Sa ikalawang yugto, nagsisimulang maging bato ang katawan, at sa loob lamang ng 12 oras, ganap na itong pinipetrify. Sa ngayon, 100% ang fatality rate, dahilan ng matinding takot, pagbagsak ng ekonomiya, at tensyon na pampulitika sa buong mundo. Sa gitna ng kaguluhan, lumantad ang isang negosyanteng Ruso na si Ivan Vega. Mula sa grupong Venus Gate, ipinahayag niya na sila ay nagsasagawa ng pananaliksik para makahanap ng lunas. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang, "The ice will conquer the stone," na tila nagsasabing makakahanap sila ng malamig at makabagong solusyon sa sakit. Samantala, sa Amerika, nagpulong ang mga opisyal upang pag-usapan kung ang Medusa virus ay isang sandata na biyolohikal na gawa ng Venus Gate. Marami ang naniniwalang nababaliw na si Vega. Nang malamang namatay na rin ang Pangulo ng Estados Unidos sa virus, nagpasya ang mga opisyal na magpadala ng espiya at maaaring sirain ang mga laboratorio ng Venus Gate. Pinangalanan nila ang misyon ng isang medyo nakakatawang pangalan na Sleeping Beauty. Tatlong bus ang nagdala ng mga boluntaryo sa pasilidad ng Venus Gate, nakahawig ng isang kastilyo. Ang mga taong ito ay pumayag na isailalim sa estado ng hibernation. Ayon sa mga siyentipiko, kung ma-freeze ang katawan bago tuluyang umatake ang virus, maiiwasan ang proseso ng pagiging bato. Sa loob ng kastilyo, sinalubong si Kasumi, ang pangunahing tauhan, ng isang receptionist. Kinuha ang kanyang impormasyon, binigyan siya ng bracelet, at sinabi sa kanyang kailangan niyang iwan muna ang kanyang kakambal na si Shizuko, isang masayahin at positibong babae, para dumalo sa isang briefing ni Chairman Vega para sa mga panauhin. Sa pagtatapos ng presentasyon, may isang boluntaryong nagngangalang Abita na nagtanong ng isang makatwirang tanong, paano kung mamatay ang mga taong nagpapatakbo ng lugar habang natutulog pa ang mga boluntaryo? Sumagot si Sigma ng may mapanuksong ngiti, ipinapaliwanag na ang kastilyo ay kontrolado at pinamamahalaan ng isang AI system na tinatawag na Alice. Ang sistemang ito rin ang nagmomonitor ng pisikal at emosyonal na kalagayan ng mga residente gamit ang mga bracelet sa kanilang mga pulsuhan. Makikita natin si Kasumi na mag-isang nakaupo, nakatitig sa kanyang bracelet. Sa ilalim nito, may peklat sa kanyang pulso, hudyat ng dating pananakit sa sarili at depresyon.
Pinag-iisipan niyang pumasok sa hibernation, alam niyang magiging mag-isa siya ng 100 taon nang wala ang kanyang mapagmahal at sumusuportang kapatid. Sa labas, nagkaroon ng pagtatalo ang magkapatid. Ayaw ni Kasumi na mag-hibernate ng mag-isa. Bagamat halatang nalulungkot ang kanyang kapatid sa kanilang paghihiwalay, sinabi nito na naniniwala siyang muli silang magkikita balang araw. Dumating ang susunod na araw. Ibinigay ng mga boluntaryo ang kanilang mga personal na gamit at dumaan sa ilang pagsusuri bago inilagay sa mga silid na mistulang hinangos sa The Matrix. Sa loob ng isa sa mga ito, pinakalma ng AI si Kasumi bago simulan ang proseso ng pagyeyelo. Bigla, may mga sundalong nagpaputok ng baril, kasunod ang isang flashback ng masayang alaala ng magkapatid. Nagising si Kasumi kasama ang iba pang mga tao, at laking gulat nila nang makita ang pasilidad na balot na ng mga baging na may matutulis na tinak. Habang nagmamasid, may isang mutated na paniki na lumapag sa chamber ni Kasumi at itinapon siya sa lupa. Buti na lang, nasalo siya ng dalawang lalaki at tinanong kung ayos lang siya. Itinuro niya ang itaas, at bumaba ang isang kawan ng malalaking halimaw na paniki. Sa totoo lang, hindi dugot karahasan ang pinaka nakakabahala kundi yung kita ang ari ng mga paniki na halimaw. Pinilit ng grupo na buksan ang pinto ng elevator, ngunit may ilang nahulog at namatay dahil hindi nila alam na wala palang elevator sa loob. Mula sa kailaliman, lumabas ang isang nakakatakot na halimaw at sinubukang hulihin ang isang matandang lalaki. Nailigtas siya ni Kasumi at isang lalaking blonde, ngunit nadakip ng halimaw ang lalaki at nilamag hanggang sa mamatay. Pagkatapos kumalma ang lahat, nagtipon ang ilang nakaligtas, isang batang lalaki, isang magandang babaeng blonde, isang lalaking may salamin, isang matanda, isang pulis, isang kriminal, at si Kasumi. Umupo sila at sinubukang intindihin ang nangyayari. Nagkaroon ng pagtatalo ang mga dominanteng lalaki sa grupo, pero pinatahimik ito ng magandang blonde na babae, na tila naging ina ng grupo sa kanyang tahimik pero matatag na presensya. Pagkatapos nilang magdesisyong umakyat sa mas matataas na palapag, binalot ng grupo ang kanilang mga paa gamit ang mga piraso ng t-shirt para hindi masaktan sa mga tinak habang paakyat sila ng tore. Habang umaakyat, sinusubukan ni Kasumi na alalahanin kung bakit pamilyar sa kanya si Marco, ang maskuladong kriminal. Hindi nagtagal, nakarating sila sa isang dead end na may tubig, at doon sila na-corner ng isang halimaw na agad pinugutan ng ulo ang isang matandang lalaki. Habang nagkakagulo, sumigaw si Tim, ang batang lalaki, at sinabihang huwag tumakbo. Ipinapaliwanag niyang ang halimaw ay tinatawag na Demonsaurus, umaasa ito sa tunog sa paghahanap ng biktima dahil mahina ang paningin nito. Tinanong ni Marco ang buong pangalan ni Tim, kaya sinabi niya na Timothy Shaw, at pagkatapos ay itinapon siya kasama si Catherine, ang magandang blonde na babae, sa tubig.
Tumalon din ang iba pang kasama ng grupo. Sa kabilang dulo, napansin ni Catherine na nawawala si Kasumi. Hinanap siya ni Marco at natagpuang walang malay sa ilalim ng tubig. Tinulungan siya ni Peter, ang lalaking may salamin, para mailigtas si Kasumi. Pagkatapos magtipon muli, natuklasan nilang napapalibutan sila ng dose-dosenang Demonsaurus. Nagmadali silang tumakbo habang sinusubukang pigilan ni Marco ang mga halimaw. Sa kalaunan, nakarating sila sa isang bahagyang bukas na gate kung saan nakakita sila ng mga baril at pinagbabaril ang mga halimaw, at sa kabutihang palad ay nakaligtas. Nagtipon silang muli sa isang security room kung saan ginagamot nila ang kanilang mga sugat, ni-reload ang mga baril, at sinubukang alamin ang kanilang kalagayan gamit ang mga computer. Bigla na lang nagkaroon ng mental breakdown si Catherine, nagbantang sasampalin si Tim, pero natauhan din at niyakap ang bata saka humingi ng tawad. Nagbiro si Ron, ang pulis, na may tinatago si Catherine sa kanyang nakaraan. Ngunit hindi sumang-ayon si Marco at sinabing hindi si Catherine kundi si Peter ang may itinatago. Pinilit nilang tanungin si Peter hanggang sa siya ay magalit, kinuha niya si Kasumi bilang bihag, at tumakbo papunta sa elevator. Sa loob ng elevator, nagbitaw si Peter ng kakaibang tanong, "Ano ka ba talaga?" bago lumipat ang eksena sa grupo habang naghahanda para sa rescue mission. Hindi nila alam na napapaligiran na pala sila ng mga Demonsaurus, dahilan para maantala ang plano. Kailangan nilang dahan-dahan na umakyat pa sa tore gamit ang sirang tulay na may mga tinak. Maayos sana ang lahat hanggang sa natusok ang kamay ni Catherine ng tinak, kaya natukoy ng mga halimaw ang kanilang kinaroroonan. Agad na umaksyon si Marco, pinaputok ang isang lalagyan ng gasolina, at sumabog ang lugar sa ilalim nila. Habang tumitindi ang kasabikan at drama ng pelikula, biglang lumipat ang eksena sa malungkot na mga alaala mula sa nakaraan ni Kasumi. Pagkatapos ng isang kakaibang paglalakbay sa isang bangungot na mundo, nagising siya sa loob ng isang laboratorio na puno ng mga sample ng halimaw. Narinig niyang may kausap si Peter, si Marco pala. Lumalabas na matagal na silang magkasabwat. Pagkaalis ni Marco, tinawag ni Peter si Kasumi, alam niyang nakinig ito sa kanilang pag-uusap. Iniabot niya kay Kasumi ang isang chip na may mahalagang impormasyon tungkol sa Medusa. Ilang saglit lang, pinatay siya ng isang halimaw na pinangalan ng Demonsaurus. Habang sinusugod ng halimaw si Kasumi, biglang dumating si Marco at binaril ito. Tumakbo sila palayo, pero hindi tumigil ang halimaw sa paghabol. Narating nila ang isang butas sa kisame, pero hindi sila makakaakyat. Nakipaglaban si Marco sa halimaw ng mano-mano habang si Kasumi naman ay aksidenteng nabitawan ang chip. Nasunog ito matapos tamaan ng Molotov cocktails na inihagis ni Ron at Catherine sa halimaw. Nang maglaon, muling nagsama-sama ang grupo at nagtungo sa isang storage room.
Ibinunyag ni Marco ang kanyang tunay na pagkatao, isa siyang second lieutenant na ipinadala ng US upang pasabugan ang pasilidad kung mapatunayang totoo ang hinala nila. At ang hinalang iyon, ginawa ng Venus Gate ang Medusa bilang isang sandata na biyolohikal. Bago pa man nila lubusang maintindihan ang revelasyon, nagsimulang umuga ang sahig at may pilit sumisira sa pinto. At ang dumating, walang iba kundi si Dr. Ivan Vega, ang malamig at matigas na CEO ng Venus Gate. Ipinaliwanag niyang may isang test subject na nawalan ng kontrol at lumampas sa inaasahan. Ibinunyag ni Dr. Vega ang tunay na layunin ng eksperimento sa hibernation, pinag-aaralan nila kung paano kontrolin ang panaginip at gawing realidad. Habang ginagabayan niya ang grupo sa isang lihim na daanan, ikinwento niya kung paano nagsimula ang lahat. 8 taon na ang nakalipas, sumiklab ang mga meteorite sa kalangitan sa isang nayon sa Siberia. Lahat ng residente ay namatay sa isang hindi maipaliwanag na sakit, maliban sa isang batang babae. Akala ng ministeryo ay isang nakakahawang sakit iyon, pero ang tunay na banta ay isang nilalang na pumatay sa mga sundalo na parang wala lang. Napatumba lang nila ito matapos paulanan ng bala. Wasak na wasak ang nilalang na ito. Isa ito sa pinakamahiwagang nilalang na nakita niya. Ang mga batas ng biyolohiya na sumasaklaw sa lahat ng kilalang buhay ay hindi naaangkop dito. Ang nilalang ay tila nabuo ng buo mula sa imahinasyon ng isang batang babae. Lumabas na ang batang babae, ang maliit na demonyong unggoy, at si Medusa ay konektado sa isa't isa. Ipinapaliwanag ni Vega na sa pamamagitan ng pagbibigay buhay sa nilalang, nalampasan ng bata ang epekto ni Medusa. Habang ikinukwento niya ang mga pangyayari, dinala niya sila sa isang silid kung saan naroon si Alice. Patay na si Alice, ngunit nananatiling buhay ang kanyang kamalayan bilang isang AI. Tinangka ni Vega na wakasan ang sariling buhay gamit ang baril na nakatago sa ilalim ng kanyang salaming kabaong, ngunit napigilan siya ni Nakasumi at Marco. Ipinilit nilang dalhin sila ni Vega sa test subject na nawalan ng kontrol, hinihinala na ngayon ni Kasumi na ito ay ang kanyang kapatid. Biglang sumulpot mula sa lupa ang mga tinak. Tumakbo si Tim, habang hinahabol siya ng mga ito, ngunit hinarangan sila ng demonyo na ayaw mamatay. Naiwan si Marco para labanan ito. Nang tila katapusan na ni Marco, isang espada ang tumagos sa lalamunan ng demonyo at iniligtas siya. Ngunit si Peter ang naging kapalit, naging bato siya, nagbuwis ng buhay sa pinakamapanganib na paraan. Samantala, narating ng grupo ang isang dead end sa lumang balon. Muling sumama si Marco sa kanila, at nalaman nila na inangkin ni Alice ang katawan ng isang batang lalaki at ginabayan sila hanggang sa puntong ito. Ayon sa kanya, pinoprotektahan lang niya ang angkop na host, bahagi ng kanyang misyon.
Pagkatapos, nawala siya at muling nagkamalay si Tim. Napaligiran ng papataas na tubig, napagdesisyonan ng grupo na tumalon upang makaligtas. Pagkatapos ng ilang aberya, nakalabas sila sa kastilyo. Paglingon nila, nakita nilang nababalot na ito ng makakapal na tinak. Umakyat si Kasumi sa burol kung saan huli niyang nakita ang kakambal. Nakita niya ang isang kamera sa lupa. Pinanood niya ang video kung saan makikita ang kapatid niyang tila nagkakaroon ng seizure bago maputol ang recording. Napagtanto niyang bunga ng panaginip ng kapatid niya ang lahat ng tinik at kaguluhan. Muli siyang tumakbo pabalik sa kastilyo. Sinubukang pigilan siya ni Marco, tinawag siya at pinakiusapang bumalik, sinasabing hindi na ang kapatid niya ang dati niyang kilala. Ngunit hindi siya nagpatinag, at tuluyang pumasok sa kastilyo. Samantala, sina Marco, Tim, at Catherine ay sumakay sa helicopter papunta sa kastilyo na ngayon naging isang dragon. Ang mas nakakabaliw pa ay nang tinutukan ni Catherine ng baril si Marco at inutusan siyang tumalon sa helicopter. Dahil nais niyang mamuhay ng tahimik kasama si Tim bilang kanyang bagong anak, matapos mawala ang sarili niyang anak nang pumasok ito sa pasilidad. Sinubukan ni Marco na kumbensihin siya na walang matatakasan sa sitwasyong ito, dahil sa huli ay sasakupan nito ang buong mundo gamit ang mga tinak. Samantala, patuloy na naghahanap si Kazumi kay Shizuko gamit ang isang computer upang matukoy ang kanyang lokasyon. Pagbalik sa labas, nagbibigay si Marco ng isang mahusay na pagsusuri ng kwento ng Sleeping Beauty. Habang nagpapatuloy siya, nagsimulang umubo si Catherine at aksidenteng pumutok ang baril ng ilang beses. Dahil dito, nawalan ng kontrol ang helicopter, tinamaan ang isang baging at nahulog si Marco palabas. Subalit, nagawang hawakan ni Marco ang isang piraso ng bakal mula sa bubong ng kastilyo bago pumasok muli sa isang bintana. Sa kabutihang palad, bumagsak si Marco sa parehong silid kung nasaan si Kasumi. Nagtanong si Kasumi kung ayos lang sina Tim at Catherine, at sumagot si Marco na hindi niya alam, dahil nakita niya sila na bumagsak sa gilid ng kastilyo. Pagkatapos pumasok sa kastilyo, nagpasya si Marco na tulungan si Kasumi na hanapin ang kanyang kapatid. Tumakbo sila patungo sa lokasyon at nakita nilang lahat ay naging bato, pati na si Catherine na namatay habang hawak si Tim. Pagdating nina Marco at Kasumi sa lab, nagsimula si Marco na makaranas ng mga ilusyon. Nakita niya ang kanyang sariling kapatid na namatay dahil sa Medusa. Pero hindi ito ang kanyang kapatid, si Alice pala ang kumokontrol sa isipan ni Marco. Ipinaliwanag ni Alice ang mga kaganapan na nagdala sa sitwasyong ito at sinabi na ang Medusa ay isang mental na virus na pangunahing umaapekto sa mga taong may trauma. Ang kanilang isipan ay nakatutok ngunit sapat na marupok para makontrol ng virus. Habang nagsasalita si Alice, nagsimulang mag-analisa si Marco sa sitwasyon at napagtanto na kinokontrol siya ni Alice gamit ang chip na in-inject ng Team Venus Gate sa mga leeg ng mga volunteer.
Sa desperado na hakbang, binaril ni Marco ang kanyang leeg, at nagbalik siya sa realidad. Habang pinapatay ang sistema ni Alice, tinamaan siya ng malakas na palo sa tiyan. Samantala, si Kasumi ay nakakaranas din ng mga ilusyon, isang pangarap sa loob ng isang pangarap, na nahihirapan siyang tukuyin kung ano ang totoo. Ang huling 30 minuto ng sequence na ito ay lalong kapana-panabik, kaya't lubos kong inirerekomenda na panoorin ito. Nagsimula si Kasumi na makipag-usap sa isang clone ni Shizuko na ginawa mula sa mga tinak. Pinipilit ng clone na hikayatin si Kasumi na umalis at mamuhay ng tahimik, pero tumanggi si Kasumi at nanindigan na makipag-usap sa tunay na Shizuko. Ginamit ng clone ang mga baging upang pigilan si Kasumi, pero lumaban siya at nasaktan ang sarili sa proseso. Nakita ito ni Shizuko at nagalit ng sobra dahil sa ginawa ni Kasumi, nawalan siya ng kontrol sa mga baging sa paligid niya. Nang tuluyan ng huminto si Alice, nawalan ng kontrol si Shizuko sa kanyang panaginip, kaya nagkaroon si Kasumi ng pagkakataon na gumapang patungo sa walang malay na katawan ng kanyang kapatid. Muling lumabas ang clone at hinawakan si Kasumi sa binti, pinipilit siyang huwag tignan ang katawan ni Shizuko. Ngunit nakayanan ni Kasumi na makatawid, at nang makita niya ang mga pulso ng kapatid, nagsimula siyang magbalik-tanaw sa mga nangyari. Ipinakita na noong pumunta si Shizuko sa burol, labis na lungkot si Kasumi sa ideya ng matulog ng mag-isa, kaya nagplano siyang magpakamatay kasama ang kapatid. Tumanggi si Shizuko na mamatay at kumapit siya sa gilid ng bangin. Nang tumingin siya pababa, nakita niyang patay na si Kasumi. Oo, patay na si Kasumi noon. Matapos makita ang masakit na pangyayaring iyon, ang imahinasyon ni Shizuko ay lumikha ng isang senaryo kung saan siya ay kasama ang kanyang pamilya sa isang kastilyo, na napapaligiran ng mga tinak. Naging realidad ito, ang presensya ni Kasumi sa kanyang panaginip ay bunga ng imahinasyon ni Shizuko na ibalik ang kanyang kapatid sa buhay. Nang gumuho ang kastilyo, para mailigtas si Kasumi, itinulak siya ni Shizuko palabas ng bubong gamit ang isang gintong baging. Nahulog sila ni Marco sa dagat pagkatapos tumalon mula sa bintana. Bilang isang ate, ipinagpatuloy ni Shizuko ang paggamit ng mga baging upang dahan-dahan na ibaba sila sa lupa. Pagkatapos lumuwag ang kapaligiran, si Marco, sa kanyang huling hininga, ay humiling kay Kasumi na mamuhay ng masaya. Pumanaw siya na nakaupo, may ngiti sa mukha. Hinalikan ni Kasumi si Marco sa pisngi bago siya umalis upang maghanap ng mga tao sa paligid, kasama si Tim na buhay pa. Napakaastig ng pelikula. Gustong-gusto ko ang lahat ng mga twists at turns, at upang lubos na ma-appreciate ito, kailangan mong panoorin ang dulo ng pelikula. Yun lang mula sa amin, sana ay nagustuhan mo ang video. Kung oo, alam mo na ang dapat gawin. Magkita-kita tayo sa susunod.